Good morning, good morning mga idol. Almusal na tayo. Araw ng linggo na naman. Di ba? Meron tayong mainit na pandesal, palaman, itlog. Bago tayo magpunta sa labahan, mag-almusal muna para may lakas. Para may lakas tayo magusot ng damit.
Lagi, lagi na lang umaawit.
Ang cellphone ko.
Ang gawin mo, magpagupit ka. Tapos,
Alam ko yung papagupit ko.
Alam ko, magpagupit ka. Tapos, diretso ka na sa Anonas, doon ka na maligo. Magdala ka na ng
Diyos ko.
Bihisan. Makaka-copyright ako. Maririnig yan doon.
Lagi, lagi na lang umaawit.
Magdamit ka dun. Huy, magdamit ka.
Ang kasabi ko napat eh.
Baka may dumating na pusa.
Diyos ko. Habang napat.
Baka may dumating na pusa, <laughs> kainin ka.
Daddy, ganito ka sumubo, oh.
Natakot si Idol sa pusa. Baka raw papakin yung katawan niya.
Nakapag-almusal na ba ang lahat? Almusal na. Sarap ng kape. O ayan mga idol, tapos na ako mag-almusal. Medyo nalagyan na ng ano yung tiyan natin. May lakas na tayo. Didiretso na tayo sa labahan. Maglalaba naman tayo mga idol. Let's go! Tambak na naman. Ayan, di ba? Nakaabang na. Ganito tayo paglinggo mga idol. Yung ipinapahinga ko sa bahay, dito. Labada. Kaya tara, laba na. Ayan mga idol, laba na tayo. May lakas na tayo na nakuha sa itlog. Wala kaming washing. Kaya gusot-gusot lang muna. Hirap pag ano.
18 gang.
Ang hirap pag walang washing. Nagsusugat yung dito ko. Yung mga dito ko nagsusugat sa sobrang gusot. Ito binabad ko na sa sabon kanina to. Nilagyan ko ng kunting Zonrox para maalis yung amoy ng mga stock na labahan.
Nagrereklamo na kasi mga anak ko, wala na daw sila maisuot. Dahil sa sunod-sunod na ulan. Ngayon, sasamantalahin natin habang tirik na tirik ang ano, habang may araw, mainit ang araw. Kita nyo naman mga idol, oh. Dami kong labahan. Nandun pa yung nakasampay na yung ano, kahapon nung dumating ako galing sa trabaho. Naglaba na ako at sinampay ko na. Umulan kahapon kaya binatuyo. Ang hirap mag ano mga idol. Ayan mga idol, maraming maraming salamat. Bye-bye bye-bye muna. Laba-laba muna tayo. Okay. Come here.